Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Good morning everyone. So for today's video kaibigan, ang pag-usapan natin ay tungkol pa rin sa ating sari-sari store business. Uh, more specifically kaibigan, tungkol po sa pricing, pagpepresyo. Sasagutin po natin ang katanungan ng ating kapatid dito sa Y T World. Shout out kay Sir uh, Marlon. Marlon siguro to, no? Sir Marlon Jerusalem, Jerusalem. Magandang umaga po Sir Marlon. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Marlon Jerusalem. Hello po, gandang gabi po. Paano po may tindahan ako na bago? Ayan, bago no. Bukas, uh, bagong bukas pa lang. Kaso, mababa po ng five pesos bawat presyo. Paano kung magalit sa amin ibang tindahan? Ano po ang magandang gawin? Ayan kaibigan, no? So, ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Marlon Jerusalem tungkol sa kanyang bagong bukas na tindahan, na baka magalit ba, <laughs> baka no, anong gagawin niya para hindi magalit yung mga naunang mga tindera sa kanya. <laughs> Kasi naman kaibigan, nagbukas po si Sir Marlon at ang kanya, ang presyo ng kanyang mga paninda ay mas mababa po ng five pesos kaysa mga kakompetensya niya. Bago natin ito uh, sasagutin kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, sasagutin na natin, no, ang katanungan ng ating kapatid. Anong gagawin niya para hindi daw uh, magalit? <coughs> Sorry po, naubo tayo. Yung ating mga, uh, yung kanyang mga kakumpetensya. Kasi kaibigan, whether we like it or not, may mga tao talaga na magagalit, sasama ang loob. Hindi na ako lalayo kaibigan, kahit sa akin, no? Hindi naman ako totally nagalit, dear friends. Kasi alam niyo naman, twenty-three years na, no, yung ating uh, tindahan. This month or next month May, no? So sa twenty-three years ko po na pagtintinda, so may nangyari po, no? One time, more than ten years ago, yung uh, mayroon pong uh, biglang lumipat ng bahay dito sa place namin. Actually, hindi talaga sila taga dito, taga Negros. At nag-open po ng tindahan. My goodness, napakamura po ng presyo ng kanilang mga paninda. Ako naman, hindi ako nagalit, but then siyempre, nag-alala ako. Meron lang konting galit, pero hindi totally. Bakit naman ako magagalit? Pero nag-alala talaga ako. Sino bang hindi mag-alala kaibigan, no? Makikita mo yung mga customers mo, ang lapit na ng bahay sa tindahan ko. Nakita, nakikita ko sila noon na pumupunta doon.
bumibili. Kaya hindi ko talaga napigilan ng sarili ko. Talagang nagtanong ako sa isa sa mga kapitbahay ko dito, malapit ng bahay at uh, kaibigan ko naman. Sabi ko, uh, bakit doon bumibili? Eh, meron naman akong mga paninda at mura. Kasi sa place namin kaibigan, isa po ako, isa po ang tindahan ko sa may mga mura, no, murang presyo ng mga paninda. Nagtaka, nagtakal talaga ako. Halos kumpleto yung tindahan ko. Friendly ako. And then, mura yung presyo ko. Pero bakit doon sila bumibili? Medyo malayo yun. Sa place, sa <laughs> mga bahay nila. Mas malapit yung tindahan ko. Yun nga kaibigan, no, napakamura those times, napakamura po ng presyo ng mga paninda ng, ang, ng aming kapitbahay na bago na nagbukas ng tindahan. Ah, talagang nag-alala ko kaibigan, at hindi mo talaga maiwasan na may mga magagalit. Kay sometimes, kasi no, kay, kaibigan, those times, sometimes magkita tayo sa daan ng ating mga kapwa tindera, napag-usapan namin yun, tungkol nga yun sa bagong bukas sa tindahan. Yung iba kong uh, kapwa tindera dito sa place namin, talagang nagalit. Kasi naman, alam na kasi nila, alam no, nang yung bagong bukas, alam na niya, kasi nga before siya nagtinda, siyempre, nagtumira muna siya dito ng ilang buwan, alam na niya yung mga presyuhan. Pero bas, bas, bat, bakit, bin, mas binabaan talaga ng baba, napakababa. Kaya nagalit yung iba naming kakompetensya. Ako, nagalit pero hindi naman talaga totally galit. So mga kaibigan, para sa akin, walang reason kung bakit ako magalit. Ikaw kaibigan, pag may bagong bukas ng tindahan sa place nyo, and then mura ang kanyang mga paninda, dapat huwag kang magalit. Magalit ka lang kung sinisiraan ka. Kung ba yung si, uh, sinasabi o sasabihin ng bagong bukas ng tindahan sa mga kapitbahay ninyo na, uy, huwag kayong uh, bumili doon kina Ate J B, dito kayo bumili sa tindahan ko, mas mura ako, mas mura ang presyo ng aking mga paninda kaysa kay Ate J B. Ayan, pag siraan ka, hindi naman total siraan, pero pag ganun kaibigan na sinasabihan yung customer na huwag kang bumili kina, bum, bumili kay Ate J B, dito ka bumili sa akin, mas mura. Eh, talaga magagalit ako kaibigan, bakit mo pipigilan yung customer kung saan siya bibili, di ba? Pero wala, pag wala kang ginagawang ganyan, wala kang sinasabing ganyan, ba't naman ako magagalit? So, huwag mong intindihin kaibigan, huwag kang maproblema Sir Marlon kung magagalit ba sila or hindi. Instead na tanungin na po natin yung ating sarili kung magagalit ba yung ating kakompetensya sa ating ginagawa na masyado nating binabaan ang presyo ng ating mga paninda, tanungin natin yung ating sarili, Sir Marlon, no? Mga kapwa ko sarisaristore business owner dyan, no? Mga kapwa ko tindera-tindero. Tanungin natin ang ating sarili kung kumikita pa ba tayo? Kung kikita pa ba tayo pag masyado nating binabaan ang presyo ng ating mga paninda. Balikan natin yung sinabi ko kanina kaibigan tungkol sa bagong tindahan na nagbukas dito sa place namin.
Napakalakas ng kanyang uh, bintahan, kaibigan. So napakalakas. And this happened mga ilang buwan rin. Pero kaibigan, hindi talaga umabot ng ilang taon. Siguro two to three years bumagsak ang kanyang negosyo. Ilang mga, siguro dalawang taon lang mahigit, kaibigan, nagsara ang kanyang negosyo. Bakit? Kasi napakamura ng kanyang paninda. Kaibigan, sa pagpepresyo ng mga paninda, hindi lang kapital ang dapat natin isipin. Okay? Hindi lang tayo magbabase sa pagpepresyo ng ating mga paninda sa kapital. Alalahanin natin may iba pa tayo mga expenses. So kung meron kang sasakyan, namamalengke ka at nag-grocery, ang bayad sa gasolina. Kung hindi ka marunong mag-drive, ang bayad sa driver. Kung wala kang sasakyan, mamamasahe ka, bayad sa tricycle, bayad sa jeep or sa taxi. And sometimes doon sa pamilyang bayan, kaibigan, ang bigat ng mga paninda, mayroon tayong uh, uh, binabayaran na tawag namin dito sa Cebu, kargador, yung tagabuhat. Bibili ka ng bigas, ikaw ba yung uh, magbuhat? Galing doon sa tindahan ng mga bigas, papunta sa parking lot, di ba? May binibigyan tayo ng tip, no? Tip, kasi nga iba yung nagbuhat, ang bigat kaya nun. So maraming mga expenses. Pagdating pa natin sa ating tindahan, may mga expenses. Kuryente, di ba? Kuryente kasi naman, oy, mag, uh, magagamit tayo ng ceiling fan or electric fan, ang init kaya, no? So habang tayo nagbabantay, nag-on tayo ng electric fan, kuryente. Yung ating refrigerator, naka-on. Ba? Paano lalamig yung ating mga soft drinks, yung ating mga beer, Red Horse, no? Mga alak, paano lalamig? Kung walang uh, refrigerator, so magbabayad talaga tayo ng kuryente. At yung ating mga soft drinks na maliliit, ilagay pa sa plastic. Ang plastic, another bayad. May straw pa. Yung ibang customer, ay, lagyan ng straw. Di ba? Yung straw may bayad, drinking straw. O, di ba? Ayun, mabili ng bigas, yung plastic bag. Alam nga naman yung bigas, ayan, ganito pagdala ng mga customer. So, ilagay mo sa plastic bag. Ayan, expenses na naman yun. Bibili ng itlog, sampung itlog, ganito lang magdala si customer sa itlog. Siyempre, lagay mo sa plastic. Another expenses, maraming expenses, kaibigan, sa ating tindahan. Kaya sa ang basihan sa pagpepresyo ng mga paninda, hindi lang kapital. Kaibigan, maganda talaga, no, na mababa yung presyo ng ating mga paninda. Makakatulong po ito para dadami yung ating customers. Of, obviously, eventually, lalago talaga yung ating negosyo kasi nga dadami yung ating <laughs> customers kasi nga mura tayo ng uh, presyo ng mga paninda. Pero pag napakamura, kaibigan, mahirap naman. Again ha, isipin natin yung ating mga expenses. Yung napakamura ng ating mga paninda, maganda lang yun, it's applicable kung ikaw ay isang wholesaler. Pero pag isa ka lang uh, retailer, katulad natin, no, karamihan sa atin, retailer, eh, ma- mahirap naman yun, tagilid yun. Pero pag wholesaler ka, okay lang na mababa talaga.
And okay rin siguro na mababa ang presyo ng iyong mga paninda pag hindi lang isa yung tindahan mo. Marami kang branches. Pero medyo tagilid rin. Kasi pag marami kang branches, ibig sabihin, kailangan mo mag-hire ng mga tauhan. May babayaran ka, may susweldohan ka. Kasi nga, sino magbabantay sa ibang branches? O, di ba? So, medyo tagilid rin. Kaya, huwag ka mag-engage sa price war o huwag, huwag mo talagang masyadong babaan ang presyo ng iyong mga paninda. Kasi, ngayon, maganda yung takbo, marami kang customers, katulad ng yung nangyari sa aking kakompetensya. Pero eventually, malulugi ka kasi wala ka ng pang-roll. Ang liit lang talaga ng iyong tubo. Siguro wala ka ng tubo. Kung meron man, ang liit peso, fifty centavos, no? Ang hirap, marami ka expenses. Talagang malulugi ang negosyo mo, kaibigan, pag masyadong babaan mo ang presyo ng iyong mga paninda. Kaibigan, no, nasagot ko na ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Marlon Jerusalem. Uh, sir, huwag niyo pong alalahanin yung inyong mga kakompetensya kung magagalit ba sila o hindi. Ang alalahanin niyo po kung kikita pa ba, ka, pa ba kayo o hindi. Kasi sir, pag masyado talagang mababa ang presyo ng ating mga paninda, tagilid po talaga tayo. Sa una lang yan kay uh, sir, no? Sa, sa una lang yan na maganda yung, uh, yung ating uh, feeling, pakiramdam. Kasi nga, siyempre, ma, uh, magiging masaya tayo, dudumugin tayo ng mga customers kasi nga mura ang, ang presyo ng ating mga paninda. Pero pa, ano bang silbi? No? Malakas yung ating bintahan, maraming customers na bumibili sa ating tindahan, pero wala naman tayong kita. Kasi yung ating kakarampot, kaunting kita, pupunta lang sa, mapupunta lang sa mga expenses. Kaya sir, uh, pag-isipan nyo po ng mabuti, no? Baka pwedeng uh, kung gusto nyo mas babaan ang presyo ng inyong mga paninda, Sir Marlon, hanggang two pesos lang. one pesos, two pesos. Yung three pesos na tagilid na, how much worse yung five pesos? Again, okay po na mababa ang presyo ng ating mga paninda. Makakatulong po ito para dumami yung ating customers at eventually lalago ang ating negosyo. Pero paano na yung ating kita? Ayoko noon, kaibigan, na <laughs> malakas yung aking bintahan, marami yung customers na bumibili sa aking tindahan. Ayoko noon kasi nga, uh, gusto ko yun, pero ayoko kapag marami, malakas yung aking bintahan. Pero in reality, hindi naman ako kumikita. So ayoko noon. Malakas yun. Nangyari na kasi ito sa aming kapitbahay. Maraming bumibili sa kanyang tindahan, dear friends, pero hindi niya namalayan, unti-unting nalugi ang kanyang negosyo. Kasi ang kakarampot, again, ang, ang kakarampot, ang kaunting kita niya, napunta lang sa mga expenses. Ayan kaibigan, sana naintindihan niyo po ng mabuti yung aking explanation and maraming salamat po. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lalo sa iyo kaibigan na hindi na-skip ng ads. Maraming salamat po. Lagi nating uh, tandaan, huwag natin kalimutan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tama disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.